B H! B H! B H, nakaalis na daw!
Oo nga.
Nakaalis na.
Di ba?
Alam mo? Alam mo din?
Ha?
Alam mo din?
Oh, napanood ko eh.
Ba yan?
<laughs> Tsaka di ba nga, videographer, parang hindi naman kapanipaniwala yung mga nakaraang Senate hearing na talagang hindi siya nagpapakita.
Hmm. Mm.
Pero eto lang, napanood ko sa balita, three days ago lang, videographer.
Hmm.
Sinabi nga nung abogado ni Alice Guo na haharap daw sa tamang panahon.
O, kailan yung tamang panahon?
Eh, ha? Kailan tamang panahon? Tanong mo kaya si Segura <laughs> pagdating ng panahon.
Ah, maraming panahon yan, ah.
Pero ayan nga mga kabatang helmet ang ating epalan. Ngayon, dahil super, no? Naglabas na ng statement din si Sen Risa, videographer, about dyan.
Mm.
At eto, panoorin nyo muna.
Salamat po, uh, good Majority Leader. Uh, Mister President, dear colleagues, I rise on a question of privilege under Rule thirty-nine.
The lady may proceed.
Salamat tabi, Mister President. I rise to speak against an assault on the rights, privileges, reputation, conduct, decorum, and dignity of the Senate, as well as the integrity of its proceedings. Last month po, o noong July thirteenth, twenty twenty-four, naglabas ang Senado through the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, and approved by the Senate President, ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo. Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order. At salamat din kina General Ancan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate O S A A. But, Mister President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng twelve seventeen, thirteen seconds military time ng July eighteen. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July seventeen. Mister President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa N B I sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo.
Ayon sa aking isa pang source, Mister President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore, kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July twenty-eighth, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon, kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mister President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy-driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang B I sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Hua Ping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, ay wala na talaga siya. Mister President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit ni sinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso. Salamat po, Mister President.
Nakakaloka, no? Pero bago yan, syempre, huwag kalimutan mag-subscribe kung gusto mo ang ganitong klaseng chikahan. Di ba, Videographer?
<laughs> Chikahan about Alice Guo?
<laughs> Hindi, chikahan ko ano talaga nangyayari sa bansang Pilipinas.
Oh.
Huwag na rin kalimutan i-click ang bell para lagi updated sa bago namin ina-upload na mga videos. Pero ayan nga mga kabatang helmet, may nagbigay rin ng pahayag, Videographer, na parang nandito pa rin daw.
Nandito pa daw nga eh.
Eh teka lang, sino ba talaga nagsasabi ng totoo? Yung N B I o yung nagsasabi na nandito pa rin daw?
Yung nagsabing nandito pa siya.
Ano ba yan? Nakakalo, ha?
Yun, oo.
Yun? Pero nakakaloka mga batang helmet ha. Ginagawa na tayong ano nito, katanga-tangahan.
Medyo.
Kung maniniwala pa rin tayo na nandito pa. Kasi N B I na yung source mismo ni Sen Risa eh.
So, paniniwalaan si N B I o hindi paniniwalaan?
Diba? N B I, N B I na yung nagsabi, Videographer.
Oo.
Tsaka match na match, Videographer. At tsaka nagkaroon na rin pala ng family reunion sa Malaysia, sa Singapore.
Mm. Ay, wow. Ah.
Kaya pala, during the sa interview ni Alice Guo kay Ma'am Karen Davila, di ba, Bichopper?
Oo.
Nasabi niya, saan po nila kapapunta, Ma'am Karen?
Doon.
Sa Malaysia?
Eh.
Malaysia unang sinabi, di ba?
Malaysia agad-agad te.
Oh, sa Singapore?
Eh, eh, ba yan?
China? Oh. Eh, sakto, Malaysia.
Malaysia nga.
Tapos nag-connecting to Singapore.
Hmm, sinabi ng Malaysia. Malay ba natin?
So, alam na talaga niya mga susunod na kabanata ni Alice Guo kung ano yung mga itinerary niya.
Mm. No.
<laughs> Nakakaloka mga kabatang helmet, ah. Malamang sa malamang may lalabas na naman ng mga script na hindi, nandito pa rin si Mayor.
Maraming script.
Alam namin, nandito pa rin si Mayor.
Oo.
O sige, kung nandito pa si Mayor nyo. Pero hindi na nga siya Mayor, di ba?
Hmm. Oo, video call nga.
Hindi, oh, hindi na video call. Sige nga, pakita.
Video call nga.
Kung nasan.
Video call nga, nandiyan ka sa S M.
Sa, ha?
Sa S M. Hindi, sa Luneta.
Sa S M talaga. Hindi, kung nasa Tarlac pa, nasa Bamban.
Ano?
O, sige nga, video call.
Ano?
Sa harap ng munisipyo.
Ah, o ikaw ay. <chuckles>
<laughs> Pero bawal ang chroma, ha? Dapat talaga kung nasan yung venue.
Ah, ah, talagang, oo.
Pero, grabe to, mga kabata helmet. Na, para mo, video call, kung iisipin ko, para tayong naisahan.
Ibang klase.
Hindi ito naisahan na ano eh.
<chuckles>
Maraming magsasabi niya naisahan si Sen Risa. Hindi naman si Sen Risa kawawa dito. Sa bayan ng Pilipino, buong Pilipinas ang naisahan, ha?
Oo.
Dahil sa mga troll dyan. Buong Pilipinas ang naisahan dahil ang isang alien nagkaroon na ng invasion, naloko tayo, naloko kayo, napapaniwala kayo, di ba?
Hmm. Hmm, binoto niyo yun eh.
At ito pa, Joker, nakapasok doon sa sistema ng gobyerno ng Pilipinas.
Ah, at sino nagpapasok?
Kaya nga, at sino nagpaalis ngayon?
Mm.
Malaysia. San malapit ang Malaysia? Sa baba.
Hmm.
Sa baba ba Malaysia? Di ba kaya nga, Saba Malaysia?
Hindi, sa ta- sige. Sige, gawin natin sa taas.
Iba yung sa taas, pa, sa, iba yung sa gilid, Joker.
Sa gilid. Hmm.
Kaya ayan mga batang helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. At para sa ating comment of the day, galing kay Sir Aishtero. Sabi niya, ngayon ko lang napanood to, galing kasi ako sa immigration, meron lang akong inayos. Sabi ni Sir Aishtero. Hello Sir Aish! Miss ka na namin sa live.
Hello po.
Ingat po kayo. Pero ayan nga mga kabata helmet, comment nyo na kung ano masasabi. Sabi ko na nga ba eh, tama yung mga nakita natin sa Braha.
Oh.
Sabi ko sa inyo. O basta, stay happy.
Walay na. Nagkaalis na.
Nakaalis na!
Bye.
O basta, sabi ko naman sa buhay, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ah, nag-fly siya?
Makapunta nga ng Malaysia.
Nag-fly siya?
Makapag-book. Hindi, nag-submarine.